Si Shuvee ay nakilala sa programa bilang Island Ate ng Cebu at ang kanyang final duo sa loob ng Bahay ni Kuya ay ang Star Magic artist na si Klarisse De Guzman. Si Shuvee Chrisna Villanueva Etrata ay ipinanganak sa Bantayan Island, Cebu. Siya ay pinangalanan pagkatapos ng mga inisyal ng University of Visayas na U V, dahil ang kanyang mga magulang ay nagkakilala sa paaralan, at pinansyal na sumusuporta sa kanyang pamilya sa kanyang mga kita bilang isang content creator. Pinag-aralan niya ang physical therapy sa Cebu Doctors University, at nagko-commute lamang ito mula sa Compostela hanggang Cebu City para sa kanyang mga klase, dahil hindi siya pinayagan ng kanyang ama na manatili sa isang boarding house. Gayunpaman, nagpasya siyang ituloy ang showbiz sa halip dahil nakita niya ito bilang isang mas madaling paraan upang suportahan ang kanyang pamilya, samantalang ang pagiging isang doktor ay isang mahabang proseso, dahil pinangarap niya na maging isang doktor balang araw, na ang dahilan kung bakit siya kumuha ng physical therapy sa kolehiyo. Ngunit kahit na hindi siya nagtapos sa larangan ng medikal, nakahanap pa rin siya ng mga paraan upang magdala ng ilaw at pag-aalaga sa mga tao sa kanyang sariling natatanging paraan. Nang sabihin ni Shuvee sa kanyang pamilya na nais niyang maging isang artista, ang kanyang ina na ay una nang natakot tungkol sa paglipat niya ng karera. Hindi niya maalala ang mga panahon na si Shuvee ay nagpakita ng interes sa showbiz bilang isang bata, dahil matagal na niyang tinutukoy na maging isang doktor at posibleng magtrabaho sa ibang bansa. Bago siya pumirma sa Sparkle G M A Artist Center, si Shuvee ay tumaas sa katanyagan bilang isang tagalikha ng nilalaman ng social media, na nakakuha ng halos milyong mga followers sa TikTok at sa Instagram. Ginawa ni Shuvee ang kanyang acting debut noong twenty twenty-three, nang siya ay naging cast sa Hearts on Ice. Si Shuvee ay nagtagumpay sa hamon ng buhay. Karamihan sa mga tao ay hindi alam kung sino si Shuvee nang pumasok siya sa P B B. Sa sandaling lumabas siya sa bahay ng P B B, nakatanggap si Shuvee ng isang tawag mula sa kanyang pamilya, na lahat ay nakatira sa Bantayan Island, Cebu. Ang dalawampu't apat na taong gulang na ex-housemate ay hindi maitago ang kanyang damdamin at tumulo ang luha matapos na ma-evict. Ngunit sa paglipas ng panahon, siya ay naging isa sa mga season's fan favorite housemates, at mula nang sumali siya sa palabas, ay ginamit ang kanyang newfound hype upang magpasaya sa lahat. Habang nagpapatuloy siya sa pagiging popular, pinalawak na ngayon ni Shuvee ang kanyang mga abot-tanaw upang galugarin ang industriya ng libangan. Ang kanyang hindi maikakaila na talento at kagandahan ay ipinakita sa kanyang papel sa Hearts on Ice, ang unang serye ng skating ng bansa, kung saan nakuha niya ang mga puso ng mga manunood.
Dahil sa mga nararating niya ngayon sa buhay, ay nabanggit niya na, malapit na mapatayo ang kanyang dream house dahil sa P B B. Kaya balang araw ay ipapakita niya din sa kanyang tagahanga ang kanyang bagong bahay. Ngayon ay nasa condominium ito nakatira, batay sa kanyang mga post sa kanyang Instagram. Nabanggit na niya na ultimate dream niya na mabigyan ang kanyang pamilya ng sariling bahay. Never daw silang nagkaroon ng sariling bahay na magkakapatid, palaging bahay ng lola nila, or kung saan-saan sila palipat-lipat. Mayroon na din siyang mga sasakyan, lalo na ngayon na kamakailan ay bumisita sa Gold Aces Car Display Center, isang dealership ng kotse sa Cebu, na isa sa kanyang mga endorsements. Sa ngayon ay walang naibahagi ang actress na kanyang sariling negosyo, pero kumikita siya sa pamamagitan ng kanyang talento, ang kanyang pagiging actress sa Pilipinas na lalo siyang nakikilala, at dahil dito ay lalong dumarami ang kanyang mga malalaking tatak na ini-endorso, mga projects at iba pa. Ang kasalukuyang halaga ng net worth ni Shuvee Etrata ay hindi magagamit sa publiko o hindi alam. Habang nakakuha siya ng katanyagan sa pamamagitan ng kanyang stint sa Pinoy Big Brother, ang impormasyon tungkol sa kanyang tiyak na katayuan sa pananalapi ay hindi alam. Habang nakakuha siya ng pagkilala sa pamamagitan ng kanyang mga pagpapakita sa mga palabas tulad ng Encantadia Chronicles at Magpakailanman, ang mga detalye tungkol sa kanyang kayamanan ay walang may alam sa ngayon. Kilala siya sa kanyang pagsisikap at paglalakbay mula sa Cebu hanggang Maynila upang ituloy ang kanyang karera sa showbiz. Si Shuvee din ay ang panganay sa siyam na magkakapatid at nagsikap para sa mga responsibilidad at mga hamon ng pagiging isang breadwinner. Mapapansin na matapos ang naging journey niya bilang housemate sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, kabi-kabilang proyekto ang natatanggap ngayon ni Shuvee. Dumarami ang kanyang mga endorsements ngayon, itinampok din siya sa isang billboard sa EDSA para sa Jag Jeans. Noong July five, twenty twenty-five, ang Shopee Philippines ay nagbukas kay Shuvee bilang kanilang Shopee Bestie, at ang kanyang mga social media accounts gaya ng Instagram, TikTok at YouTube na lalong nakakadagdag sa kanyang lumalaking net worth. Inihayag din ni Shuvee sa isang pakikipanayam na siya ay binubuli sa kanilang probinsya dahil sa kulay ng kanyang balat. Pagdating niya sa Maynila, gayunpaman, naiiba ang pagtrato sa kanya ng mga tao at itinampok ang kagandahan ng kanyang balat ng morena. Sa katunayan, dahil sa kulay ng kanyang balat, si Shuvee ay pinili ng Tourism Promotions Board of the Philippines upang maging isang embahador para sa isla ng Badian sa Cebu.
Sa kanyang pananatili sa bahay ng P B B, tinalakay ni Shuvee ang tungkol sa kanyang mga struggles. Sa oras na iyon, ikinalulungkot ni Shuvee na hindi siya nakatanggap ng suporta mula sa kanyang mga magulang nang lumipat siya sa Maynila. Ni isa daw na kumusta, hindi nila ginawa sa kanya, nagchat-chat lang daw sila kapag kailangan ng pera, kaya naiis daw siya sa kanyang tatay. Ang kanyang mga responsibilidad bilang isang breadwinner ay hindi lamang nakakaapekto kay Shuvee sa pananalapi, ngunit naapektuhan din nila ang kanyang pananaw sa pagiging magulang. Sa kabila ng lahat ng ito, ibinahagi ni Shuvee na ang kanilang sitwasyon ay gumaling, na sinasabi na pinatawad niya ang kanyang ama habang nasa loob pa rin siya ng bahay ng P B B. Dahil alam na nating lahat ang tungkol sa T D H, o tall, dark, and handsome, pag-usapan natin ang tungkol sa potensyal na T D H ni Shuvee. Ang internet ay naghuhumindig pagkatapos ng makita ang tall, dark, and handsome na si Anthony Constantino na gumawa ng isang appearance sa panahon ng eviction night ni Shuvee sa P B B. Ang pinakabagong artista ng Sparkle ay sinalubong si Shuvee na may isang bouquet ng mga bulaklak, kahit na hindi maitago ng kanyang matamis na sweet connection sa ex-P B B housemate. Gamit nito, ang mga tao ay nag-iisip kung ang dalawa ay nasa dating stage. At kahit na mayroong maraming mga indikasyon na, kinukuha ang lahat ng tungkol sa kanila at wala pang kumpirmasyon sa relasyon ng dalawa. Dahil alam na nating lahat ang tungkol sa T D H, pag-usapan natin ang tungkol sa potensyal na T D H ni Shuvee. Ito ay sa panahon ng kanyang pakikipag-usap kay Kuya, matapos pumasok si Donny Pangilinan sa B N K bilang isang panauhin sa bahay. At oo, inamin ni Shuvee kung gaano kalaki ang paghanga kay Donny at ang lahat ng mga pamantayan bilang kanyang happy crush. Ngayon ay patuloy na gumagawa ng pangalan sa industriya ang actress, dahil nagsisimula pa lang ito sa entertainment at lahat ng kanyang tinatamasa ngayon ay bunga ng kanyang ipinapakitang galing sa kanyang mga tagahanga.